Yan guys, welcome back to my channel. This is Blissful once again. So, Ilonggo lang ang nakakaalam nito. Hindi ko alam nga kung ano din yung pangalan ng lulutuin ko. Yan. Ano yan? Tuyo. Galing pa ng Mindanao. <laughs> Binigay sa akin ng kapitbahay. Tapos yan, may kamatis, may luya, talong, parang pinakbet. Pero may sabaw yan. Kulang lang siya ng patola at saka yung dahon sana. It's either na dahon ng kamote or di kaya malunggay. So, wala ko nun. Tamad na akong bumaba, kaya ito na lang. Let's start! O, diba? Ganyan lang. Bulad sa Ilonggo, bulad. Tapos, lagyan ng kamatis. Halo-halo na siya. O, diba? Lagyan ng tubig. Sindihan. Hanggang sa kumulo. Tapos, ilagay natin yung mga gulay. Lagyan ng asin. Asin lang yung ilagay ko. Konti lang muna kasi maalat yung... Ayan. Konti lang yung sabaw niya. Ako lang naman ang kakain nito. So, ayun guys. Takpan hanggang sa kumulo. Pero may sabaw. Pero may sabaw. So, ito na. Ewan ko anong tawag sa inyo yan. Pag sa mga Bisaya yata, law-oy, kulang lang siya ng dahon eh. Hindi lang ako, tamad lang akong bumaba. Kaya yan na lang, walang dahon. O, diba? That's it. So, ito lang yung ating lunch, gulay. Asin lang yung nilagay ko at saka yung tuyo kanina. Ano ba yun? Tuyo. Yan. Tara guys, kain na na! Thank you so much for watching. See you on the next one. Bye!